Sigurado ba kayo?
Yes, sir. Kitang-kita namin mismo ang gulo. Pati nga kami, napalaban eh.
Masyado nga lang napakarami kalaban ah, kaya medyo napatras kami.
Eh, sino naman ang mga nakita niyong dumating?
Ah, sir. Mga tauhan ni Tata.
Nasaan si Mulong?
Pinuntahan ho si Marisa sa bayan.
Wala akong ama! Wala akong kapatid! Ako ang Diyos at Panginoon. Isang tuwirang paglabag ang ginawa nila sa akin sa pagtulong sa dalawang yon. At wala pang nagkasala sa Panginoon na hindi pinarusahan.
Mabuti dumating ka na. Kanina pa kita hinihintay. Hindi
O anong kailangan mo?
na ako tatagal. Aalis na ako sa lugar na to. Hoy! Hindi ka ba sasama talaga?
Hindi.
Huwag mo ako sisisihin pag napatay ka rito.
Paano kita sisisihin? Patay na ako.
Oo nga, no? Sige! Hindi ka sasama talaga?
Hindi nga.
Talaga?
Sinabi ng hindi eh.
Goodbye, Berting! Don Sebastian.
Magandang araw, Bogart.
Magandang araw ho. Sige, alis na ako.
Mukhang may pupuntahan ka.
Ah, Juan? Wala. Susunduin sana kita eh, kasi alam ko padating ka eh. Tuloy kayo.
Ano?
Ginalugad na namin ang buong sulok ng Maynila. Tinakot ko na ang lahat ng makakausap ko. Pero walang makapagturo sa amin kung nasaan ang sugo ng Tondo.
Boss, para tayo naghahanap ng karayom sa buntot ng dayami, ah.
Huwag na kayong mangatwiran. Ang sabihin nyo, puro kayo palpak. Puro kayo. Pero sa naisip kong plano, siguradong hindi na tayo mahihirapang hanapin pa ang sugo ng Tondo.
Siya na mismong lalapit sa atin.
Boss, anong plano mo?
Ayun si Sugo, oh! Sugo!
Oy, Sugo! Malamig ka muna dito!
Sugo!
Ang sugo ng Tondo ay hindi nagnanakaw at pumapatay sa mga taong walang kalaban-laban.
Ikaw ang nagsabi niyan, Father Angelo.
Ang ibig mo sabihin, hindi ikaw ang nagnanakaw at pumapatay sa mga taong malinis na naghahanap buhay.
Father, binuhay ako ng Diyos para bunutin ang masasamang damong nagpapadumi sa mukha ng Tondo.
Kung gano'n, sino ba ang nagnanakaw at pumapatay?
Father, kung may mabuting sugo, meron din masama.
Oo. Aray, aray! Huwag mong hawakan! Masakit nga eh.
Napano yung mukha mo?
Minalas nga eh. Kabago-bago ko dun sa trabaho ko. Na-hold up ako.
Na-hold up ka na naman? Minalas ka na naman?
Iyon. Tanggal na naman ako.
Tignan mo ako. Paisi-isi lang ako. Ikaw, konting-konti lang ang lamang ng kagwapo mo sa akin eh. Ba't kaya hindi ka maghanap ng...
Sugar mami. Tagal mo nang pinipilit sa akin yan. Alam mo, hindi ko kayang sikmurahin na ipapadala kong pera sa magulang ko ay galing sa babae ko.
Kesa naman sa siyota mo. Eh, ikaw rin naman ang gumagastos dun ah.
Siyempre, syota mo yun. Natural yun.
O, Aber, paano ka makakabayad kay Felix 56? Mamili ka nga. Prinsipyo o gutom? Sarap o hirap? Yung mabuhay ka o matigo ka?
Hindi naman ako tumitigil ang paghahanap ng paraan eh.
Pare, mas masarap yung mamatay ka sa sarap kaysa mamatay ka ng dilat.
Alam mo, paniniwala mo yan. Hindi ko maalis sa'yo yan. Prinsipyo mo yan eh. Ako rin may sarili akong prinsipyo na hindi ko tatanggalin sa sarili ko kahit kailan.